Alright mga kamungkil, no? So ayan, magandang hapon mga kamungkil. Bali, galing tayo sa Davao mga kamungkil at pagdating natin sa Iligan, bumili kaagad tayo ng mga tiles, no? And then para sa ceiling mga kamungkil, kanina nabili ko na yon. So ngayon, nandito naman ako sa City Hardware para pumili tayo ng tiles. Bali, itong tiles na binibili ko ngayon mga kamungkil is pang ano lang to, pang flooring at saka walling ng ating CR. Yung pinaka main na flooring ng project natin ngayon dito sa Iligan is hinihintay ko pa yung gusto ng may-ari, no? Baka sakaling mayroon siyang gustong tiles. So basta sinabi niya sa akin, gusto niya plain lang, no? Plain white or ang tawag nito, basta plain lang yung gusto niya, no? Kapartner ng mga ganong klaseng tiles. So may nakita na ako ditong plain. So ito po ipipicture natin mga kamukil para ma-send natin sa kanya, no? So bali tatlong klase yung naano ko dito nakita na pwedeng pampartner. So ayan, bali ito yung nasilip ko na magandang pang tile sa flooring, no? Itong dalawa na to. Yan. No, mga ganyan kasi mga wood looking, no? Wood looking na tiles. Maganda din naman. Kaso lang baka ayaw ng may-ari ng ganito, no? Pero mabuti ng videohan natin mga kamukil para makita ni mama mamaya pag-upload natin, no? So para sa akin, mula dito itong tatlo na to, ito yung maganda, no? Mas gusto ko to. Malinis kasi tingnan to. Yung price niya is 177, 183, yan. Tapos may ito yung pinakamura, no? 168 ceramics, no? Ceramics tiles. Tapos yung sa walling na CR mga kamukil, ginamit ko sa CR is ito, 30 by 60. Ito yung gamit ko ngayon, no? Mas maganda to sa CR, no? Mayroong isa dito na mapagpipilian sana, yun nandyan. Yung mula sa taas pangalawa. Kaso lang kapag nabalot na lahat ng tiles yan, pa-straight lang yung ano niya, pa-straight lang yung design niya lahat. So mas maganda to, yung ganito. Alright. Alright mga kamukil, no? So ayan, bali binayaran na natin mga kamukil yung ating binili ngayon. Umabot siya ng 25 mahigit, no? Nabayaran. So subukan natin humingi ng discount mga kamukil kung kakayanin, no? Tingnan natin. Bali yan, bumili na rin ako ng tile adhesive mga kamukil, no? Para may magamit bukas, umpisa na yung pagta-tiles doon sa mga CR, no? Ongoing na, pati kisame, electrical, ongoing na lahat mga kamukil, no? Alright, so yan, bali ito po yung binili natin ngayon mga kamukil, no? Tiles at saka tile adhesive. Ito yung pinunta natin sa City Hardware. Bali babalik pa tayo dito mga kamukil para din sa tiles sa flooring, no? Ang tiles sa flooring is kukonsume din siya ng 245, no? 245. Ito may ano na to mga kamukil, may allowance na binili ko dito na 8 pieces. No? Tama na yun na allowance kung sakaling may mabiyak sa pagkabit, no? So hindi naman maiwasan yan. So pinakataas na yung apat, tatlo. So tayo po naniniguro lang, no, mga kamukil, na hindi na tayo pabalik-balik. So bali yung kulang nito, flooring na lang, no? Tiles sa flooring. So ayan mga kamukil, no? Bali ito yung kargahan natin mga kamukil. Sa nabili ko dito sa City Hardware, kahit papaano, naka ano tayo ng discount, no? Nasa mga 400 plus. So yung 400 plus na yun, dagdagan na lang natin para pamasahe dito sa Rila, yung na-discount natin. Kasi ito yung pinaka-maintain kong kumakarga sa lahat ng mga materyales kong binibili. So kahit na siya yung ipahatid ko dun sa site, okay lang sa kanya, no? Parang nasuki ko na to mga kamukil. Alright mga kamukil, no? So nandito na tayo sa project mga kamukil, no? Galing tayo namili ng mga materyales. Nabot tayo ng hapon. Update tayo sa project mga kamukil, kung ano na yung resulta, no, o forma dito sa aming trabaho. So ayan mga kamukil, no? Nandito tayo sa loob ng isang kwarto dito sa aming trabaho. Bali yung ceiling natin mga kamukil, ayan, nakapag-framing na kami dito. Ayan, sa kwarto, sa CR. So napapansin nyo yung electrical, nagsunod yung electrical, no. Dito sa kabilang kwarto, framing na rin. Ayan, pati electrical, pati CR. So bukas, ito na, walling na ng CR yung mauuna sa pag-tiles, no? Itong walling ng CR. So, pagkatapos ma-tiles tong lahat ng walling ng CR, tama-tama kapag flooring na din kami sa flooring. So isusunod naman, no, pagkatapos lahat ng ma-tiles itong walling, isusunod na naman itong flooring. So yan po yung ano dito mga kamukil, no? Tapos dito, bukas ito na yung kikisamihan. O, dito na kwarto, nakisamihan na rin, no? Na, ay no, na-primingan na rin, naka-ceiling joist na rin. So yung kulang pala dito ito. Paano pa to? Papatabas ko pa dito, no, para sa pintuan ng CR kasi CR yan sa likuran. Tapos dito, marami pa, no? Ito tatabasin pa to, pintuan. Tapos dito, palitada dito sa likuran, hindi pa napalitadahan, no? Ito na lang yung pinakakulang. Papunta dito yung palitada. Yan. Papunta dun. Ito dito, no? Tapos dito pwede na itong lagyan ng framing bukas. CR din to. So yung mga hamba natin yan, no? Kompleto na yung hamba. Pintuan na lang hinihintay namin. So siguro mga 2 linggo pa bago darating yung mga pintuan. At least nandito na itong mga hamba. So maikabit na to pagkatapos ma-flooring. Mag-flooring dito. Itong flooring mga kamukil, yan, napapansin nyo, ready to flooring na yan, no? Hinihintay ko lang siya na Isang linggo pa yung kailangan ko hintayin, no? Sa Monday yung target ko na mag-flooring kami dito. So, yung purpose ko kung bakit hindi siya muna flooringan, kasi may palatandaan ako dito mga kamukil na kung bababa siya, ibig sabihin kailangan pa talaga ng compactor. O, kailangan natin compactor na mas mabigat pa doon sa ginagamit namin. Pero sa loob ng isang linggo na ganun pa rin yung forma niya, hindi siya nagbabago, hindi siya bumababa, ibig sabihin flooringan ko na siya. O, bukas dito patuloy ito sa pag ano, pag ceiling, no? Patuloy ito sa pag-framing bukas. Ito dito. Ah, dito na umpisa na pala nila. Ayan, so dito na yung tatapusin nila bukas. Pati yung CR na yan. So yung electrical, habang may nagpre-framing, sumusunod yung pag-i-electrical, no? Nagsusunod. Right, so ito na. Mga tiles mga kamukil, ito yung binili namin ngayon sa City Hardware. Tapos may tile adhesive. Ang tile adhesive do, asan yung ibutan do? Ah, nandun pala. Tapos ito yung para sa ano natin, Hardiflex gamit natin, no, paisang board sa kisame. So bukas may magkikisame na. So start na ako magkisame bukas. Didingdingan na natin yung naka-framing na yan. So dito sa labas. At bukas din, start na rin ng pag tatiles na sa mga wuling ng CR. So sa labas, bali ito, kung napapansin nyo, ang laki ng opening, di ba? So pa-filean pa yan hanggang dyan, nandito sa may guhit na to. Ito, nandito yung level niya, hanggang dito yung file. Oh, ito na yung concrete jamb, no? Ng window. Concrete window jamb. Alright. Tapos dito sa gilid mga kamukil, ayan, napapansin nyo, nakapalitada na siya, smooth, no? Pina-smooth ko dito sa labas mga kamukil. Kasi hindi tayo gagamit ng ano dito, hindi tayo gagamit ng skim coat. Bali yung i-skim coatan lang natin dyan lang sa loob, no? Kaya sa loob yung finish niya is wrap. Wrap finish yung gamit natin dyan. O dito, smooth finish tayo dito. O, kung napapansin nyo, maganda na siyang tingnan, no? Yan. O, hindi pa naayos, kulang yung mga window jamb natin. Iko-concrete pa. Right. O, dito sa harapan di pa. So paikot na to mga kamukil yung palitada nito. Okay. So dito, skim coat. Ano? Tile adhesive, bumili ako ng tile adhesive. Simento, marami pang simento, no? Yan. So bukas papadeliver na lang ako ng buhangin. Kulang yung buhangin. Pa-deliver ako bukas, no? So pagka matapos-tapos na to sa loob ng bahay, itong bahay na to, pinakami na trabaho. So dito na naman sa labas, no? Yung tratrabahuin namin <laughs> mula dun sa tagiliran, pa tayo ng septic, tambak tayo dito palibot. Ang papunta dito sa grahe. Ito kasi yung pinakagrahe, no, sa bahay na to. Kaya ayan, magdidepende po yan kung May budget pa si ma'am, no? Bali itong grahe tsaka itong sa labas, except lang sa porch. Ano po yan, additional na yan, no? So titingnan yan sa budget ni ma'am, no, kung magkakasya. Pero kung hindi, hanggang dyan lang tayo. Kung ano lang yung nakalagay sa kontrata namin, yun lang talaga yung tratrabahuin namin dito. Right? So yan lang mga kamungkil na yung update. O, bali yung pag-dropping natin, tapos na yan. Yan. Kisame, tapos na. So bukas, start na yung kisame sa loob. Tapos siguro bukas, bali, mano to, matapos-tapos to sa pag-ceiling joist. And then yung electrical matapos-tapos rin siguro. Right, so hanggang dito lang muna mga kamungkil, no? Kasi pagod na pagod tayo galing biyahe. And then dating dito, bili ka agad ng mga materyales. So yan, bukas pala ito na yung pagpatuloy nila, no. Bali yung kapatid ko yung naka-assign dito sa pag ceiling joist. So yan lang mga kamungkil, maraming salamat. Thank you.